Hello, hello mga katigang. Magpe-first ten minutes break na tayo. Salad time. Ito yung salad na salad of the day. Ito mga ano ito, ito, ito eh. Uh, dried dried uh, tomatoes. Ito naman malaki na itong tipak na to. Ewan ko ito. Ma, matutuklasan natin mamaya. Ibig sabihin, meron siyang ano itong mga medyo pula-pula na ito. At saka yon, ano yan eh, pa, uh, red onion yan eh. <laughs> Mukhang masarap. <laughs> At saka ito, yung nilalagay ko lagi-lagi, bilang na bilang, yung itlog natin, andiyan dyan. At saka ito, uh, linagyan, ano, uh, pinatak-patakan ng, ano, ng chocolate. <laughs> At saka may palaman, ayan. May palaman na chocolate din. Okay, okay. At ang panulak ay organic. Organic taso. Okay, okay, mga katigang. Kainan na. Bye-bye.